Paano?
Laki oh. Macho mo pre.
Normal naman eh.
Abnormal lang kasi yung mukha mo.
120, 110 over 60.
Hmm?
Ano po yan, nurse?
Check.
Miss? Ano po ang kanyang Bp?
Ang sabi niya, che! 110 over 141. <laughs>
<laughs> Tangina mo. Sumobra ka ng high blood. Abnormal ka na.
Okay naman eh.
Alam mo kung bagay ko ba?
<laughs> Pwede.
Ay, bagay sa akin pa sombrero.
Nerd, nandito yung picture ng ex mo eh.
We, sino?
Oo. Ito.
<laughs>
<laughs>
Ah, class.
Ito pa yung huli mong ex.
Ah, class. Bale, ito pag-aaralan natin. I-ano ko sa inyo kung paano pumapasok ang ating ari.
<laughs>
Dito pumapasok yan. Yan. Sa recto yan eh. Recto na.
Recto.
Recto. Ito yung MRT station sa may Curvin Station. <laughs> Ito yung ex ni John Paul. Ayan o. Ex mo yan. Ay, ganda nito.
Ito yung lalaking ex mo.
<laughs> Ganyan kapag hinihimatay ka sa kalye, umupo dapat ng mahusay para hindi himatayin ang kapitbahay. <laughs> Ito si Bagyo. Ayan si Bagyo. <laughs>
<laughs> At ito si Ian.
Buksan na natin. Mainit ka.
Eh, natrek ka kasi tumatakbo.
Ayan ang ating nurse station. Okay, pinapakyo mo yung nurse.
Bakit?
Wala kang mono sa mga...
Ako ang doktor. Nurse lang siya.
Ginagalang ang mga nurse.
Ako ang doktor. Ikaw, nurse ka lang. Kaya dapat pinapakyo ka. <laughs> OB ako eh.
Ito ang ginagamit ng mga adik. <laughs> Ginaganon dito yan.
Injection yan. So, may injection na kita.
Ito ang kaklase.
Hindi ko gusto yung pagtayo mo, yung angas mo. Tanggalin mo ang sombrero mo.
Dining or take out?
<laughs>
Ano ko sabihin?